Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ngayon ay magbubukas ako ng aking napanalunan sa auction. Ay nako, napakaganda nito mga gawa sa solid sterling silver. Isang proof set ng Bagong Lipunan series. Kaya kung ikaw ay nahihilig sa pangongolekta ng barya at baka wala ka pa neto, dapat mong panoorin to. At kung meron ka namang mga koleksyon at ang iyong mga kamag-anak na nais magbenta ng mga ganitong barya, ay huwag mahihiyang mag-comment sa comment section dahil may mga taon akong hinahanap. Kinukumpleto ko ang mga ganitong proof set ng Bagong Lipunan series na kapanahunan ng ama ng ating Pangulong BBM na si Ferdinand Marcos Sr. Ito ay may taong 1975 to 1982. At ngayon nga ay sabay-sabay nating tunghayan ang aking napanalunan sa auction dahil ngayon pa lang ako nakakita ng ganito sa personal, kadalasan sa mga picture lamang. At eto na, napakaganda, napakakinang at flawless ang mga coins. Ang 1979 Proof Set ng Bagong Lipunan series. At alam nyo ba kung bakit gumagawa ng mga espesyal na coins na tulad nito? Dahil noong taong 1979 ay may dalawang okasyon na ipinagdiriwang at may espesyal na participation ang ating bansa. Unahin na natin ang pandaigdig na taon ng mga bata na ipinahayag ng UNESCO na ang taong 1979 ay ang International Year of the Child na makikita sa 50 piso na gawa sa solid sterling silver. At ang 25 piso naman ay tribute sa United Nations Conference on Trade and Development na ginanap sa Philippine International Convention Center in Manila taong 1979 din. Nasa harap ay makikita ang logo ng United Nations. Ang 5 piso naman ay may portrait ng ama ng ating Pangulong BBM, ang Bagong Lipunan 1979, Pangulong Ferdinand E. Marcos. Sa likod nito nakalagay sa baba ang denominasyon na 5 piso at sa gitna naman ay ang Philippine Seal. At ang lagi kong sinasabi sa aking mga vlog na ang espesyal na ganito ay ang mga gawa sa Franklin Mint na makikita ang mint mark sa parting ibaba ng Philippine Seal. Ang 1 piso naman ang taon ay makikita sa gitna na meron ding Philippine Seal. Ang 25 sentimo naman, ang nasa gitna ay ang lumang logo ng Central Bank of the Philippines. Ganon din naman ang makikita sa 10 sentimo, 5 sentimo at 1 sentimo. Ang pagkakaiba lamang, ang 5 sentimo ay may hugis scallop at ang 1 sentimo naman ay may hugis parisukat na gawa naman sa aluminum. Sa 1 sentimo ang portrait ni Lapu-Lapu, sa 5 sentimo si Melchora Aquino, sa 10 sentimo ang hari ng balagtasan na si Francisco Baltasar at sa 25 sentimo naman ay si Juan Luna.
At sa 1 piso, si Rizal. Republic of the Philippines Proof Set. Issued by the Central Bank of the Philippines. Minted at the Franklin Mint. Siya nga pala, baka may kakilala kayo na mga ganitong proof set, lalo na ang taong 1977, 1978, 1980, 1981 at 1982 na gusto nyo nang i-let go. Paki-comment na lang mga kabarya, dahil ito ang mga taon na aking hinahanap. Tatlo pa lang ang aking ganito, ang taong 1975, 1976, at itong 1979. Dahil ang pinaka-common nito o ang pinakamarami, ang taong 1975. Ganun din ang 1976. Pero itong hawak ko na 1979, ito ay isa na sa mahirap hanapin. At pwede bang pahingi naman dyan ng isang like, share and subscribe. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.